Susundo kami kay Ate Mara. Hello na. Wala akong ano eh. Dalay. Tara na, anak.
Iwan ko na ako.
Tandaan lang. Hawakan mo. Dito tayo.
<laughs>
Ano ginawa mo sa school? Hawakan mo, iya.
Place.
Ayusin mo. Huwag mo ipatong dyan sa motor na. Kasi nagbabay.
The place namin, dito O.
Nag-trace kayo?
Dito O.
Dito O?
Ganito O.
Ah, galing ah. Tapos ano pa? May star
May man ito oh. Ito guys oh. May star ako.
Galing ah.
May minsan dapat kasi ako. Tayo din! May shoe tayo doon. May ID pa ako.
Anong ID?
Ayan ah.
Kita mo nga. Ah, galing.
<coughs> Ay, ubo ako. Guys, pwede ko na yun.
<laughs> April pa ang birthday mo.
Oo nga, oo,
<laughs> At bibili tayong cake, di ba?
Opo.
Anong cake yon?
Bini.
Bini.
Yes.
Ayusin mo yung video. Vlogger ka, di ba?
Bye. Eh, tawag ko. Tita Bing ah.
Oh, tawagin mo nga.
Ay, kasi pa. Ah, nalabas na si Tita Bing.
Tawagin mo nga.
Tita Bing!
Wala lumabas, hindi na. Tulog.
Narinig niya ako eh.
Narinig ka niya?
Kasi niya ako.
Nanginginig naman yung video mo eh. Nanginginig oh. Tingnan mo yung video yung cellphone mo. Nanginginig.
Malapit na yung Jollibee guys oh. Ayun oh. Diba? Malapit na yung Jollibee.
Wow.
Sabihin mo, pupunta tayo dyan sa Jollibee mamaya kasi mamaya opening.
Bukas pa daw, sabi ni ate.
Ha?
Bukas tapos. Bukas ka ba?
Tingnan mo yung Jollibee. Pakita mo nga yung Jollibee. Nakikita.
Duwari pa yung itim pa. Ito na. Yes, malapit na yun.
Diba? Ah, ow. Ano yun? I see yummy. I feel good. I see yummy. I feel good. I see yummy.
Ay, andyan na ata siya ni mama.
I feel good. Pero wala ba? Ano? Saan? Ang hirap naman. Iba si Mama yun.
Ah, oh. Andyan.
Hello.
<laughs> Yeah, salamat. Sino?
Sino
Patay mo na, nak. Patay mo na.